Okay, isang magandang umaga po muli sa ating mga kapatid. Happy Sabbath po. Kamusta po kayo diyan? Tayo po ay gising na po ba? Salamat sa Panginoon na tayo ay binangon muli sa aming pagkatulog. Narito po tayo muli sa ating morning edition, sa morning devotional, sa ating pag-aaralan sa umagang ito. Nawa ay nariyan kayo sa mabuting kalagayan. At sana ay tayo ay laging magpuri at magpapasalamat sa Panginoon dahil sa pag-ingat niya sa atin. Sa umagang ito tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Tayo po ay bago ay magbuklat at mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin sumandali. O dakila, mahagipaging Diyos ang tanay sa malangit, narito kami nagpapasalamat, nagpupuri sa inyong dakilang pangalan at kinataas ang inyong dakilang pangalan sa lahat ng makapangyarihan sa lahat, na siyang nagmamayari ng aming buhay, pati ng lahat ng sanlibutan ito, pati ng mga bagay na iyong nilikha. Panginoon, sa umagang ito po ay mag-aaral kami ng at aming ang utang natin. Ito po yung aming pag-aaralan. Ngayon po ay nasa ikatlong araw ng Agosto. Sana Panginoon, sa araw ng Sabat na ito, na yung pinakabanal, na yung tanda sa inyo at tanda sa amin, inyong mga anak na sumusunod sa inyo. Panginoon, patawarin kami kung kami nagkasala sa inyo banal, sa isip at sa gawa, sa salita, at sa aming kinilos, ganun po sa aming hinihiling ng kakulangan sa aming karunungan na ipunan po ito. Bigyan, buksan pa nga yung mga puso't isipan na kami makapag-aral ng inyong mga salita na ito'y maging sandata namin sa aming pang-araw na pamumuhay at maging pagpapalay po ito sa amin habang kami nagbabasa ng inyong banal na salita. Sa aming dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Okay. Mag-aral po tayo muli. At basahin po natin ang ating K-text, ang ating August three, ang ugo, ang ang utang natin. Ito po anong utang natin sa ating Panginoon. Lucas labing-sais, versikulo singko. Sabi mo rito, kaya't isang tawag, kaya't nang tawagin niyang isa-isa ang mga may may mga ang may mga may utang sa kanyang Panginoon, ay sinabi niya sa una, magkano ang utang mo sa aking Panginoon? Yun po, magkano ang utang mo sa aking Panginoon? Hmm. Ano po ang din sabi sa Ang sabi po, kung ano daw po yung ating utang sa ating Panginoon. Sabi po, hindi ba ninyo nalaman? Sabi po sa unang Korinto, Kapitulo sais, versikulo nineteen hanggang twenty, sabi po, hindi o hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Diyos, ng Espiritu, uh, ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo mula sa Diyos, at kayo ay hindi sa iyong pag-aari, uh, sapagkat kayo binili sa isang bahalaga, kaya't luwalhatiin ninyo ng inyong katawan ang Diyos. Ano po? Kaya sa umagang ito, di pa natin nalalaman ang ating katawan ay ito po ay templo ng Diyos. At dito po nananahan ang banal na Espiritu sa ating katawan. Kaya purihin natin ang Diyos at luwalhatiin natin siya, sapagkat tayo po ay binili niya sa isang halaga. Kaya luwalhatiin natin ang Panginoon sa ating katawan. Kaya siya po ay malinis, kayo din po ay magpakalinis. Sabi rito, gaano kalaki ang halaga hmm. na ibinayad para sa atin. Masdan ang krus at ang biktima ng ibinabayubay dito. Masdan ang mga kamay na yaon na binutas ng mga malupit na pako. Masdan ang kanyang mga paa na ginapos ng mga tinik sa punong kahoy. Dinala ni Kristo ang ating mga kasalanan sa kanyang katawan. Ang pagdurusang yaon, ang paghihirap na yaon, ang halaga ng iyong katubusan. Ang kahangahangang pag-ibig ng Diyos na nahayag kay Kristo at ang agham at ang awit ng lahat ng makalangit na sansinukob. Hindi ba panawagan ito para sa ating pasasalamat at papuri? Nang ang pinagpalang liwanag ng araw ng katwiran ay suminag sa ating mga puso at nagpahinga tayo na may kapayapaan at kagalakan sa Panginoon. Kung gayon, ay ating purihin ang Panginoon. Purihin natin siya, hindi lamang sa mga salita, kundi sa pagtatalaga natin sa Kanya ng ating buong sarili at lahat ng meron tayo. Gaano kalaki ang pagkakautang mo sa Panginoon? Hindi mo ito kayang tubu- tuusin, tubusin.
May bahagi ba ng iyong pagkatao na hindi niya tinubos? O anuman sa iyong pag-aaral, pag-aari na hindi para sa Kanya? Kung hihingin niya ito, may pagka, may pagkakamasar, pagkamakasarili mo bang itong aangkining parang sa, sa iyo? Ipagkakait mo, mo ba ito at gagamitin ito sa ibang mga layunin kaysa kaligtasan ng mga kaluluwa? Sa paraang ito, na libong-libo, libo-libong mga kaluluwa ang nawawaglit. Paano natin higit na maipapakitang pinapasalamatan natin ang sakripisyo ng Diyos, ang kanyang dakilang donasyon sa ating sanlibutan, kaysa sa pagkakaloob ng ating mga regalo at handog na may pagpupuri at pagpapasalamat mula sa ating mga labi dahil sa dakilang pag-ibig na ibinigay niya sa atin. Tumingin sa langit na may pagsusumamo. Iharap mo sa Diyos ang iyong sarili bilang kanyang lingkod. At lahat ng meron, meron ka bilang sa Kanya ay nagsasabi, Panginoon, ang para sa iyo ay malaya naming pinagkakaloob sa iyo. Nakatayo na namamalas ang krus ng Kalbaryo at ang anak ng iyo ng walang hanggang Diyos na napako para sa iyo, naunawaan ang walang katulad na pag-ibig na iyon. Ang gayong kahalahala, kahangangang nagpapakita ng biyaya. Maningas mong itanong, Panginoon, ano ang gusto mong gawin ko? Kanyang sinabi sa iyo, humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ang Ebanghelyo sa, na, sa lahat ng nilikha. Marcos sixteen fifteen. Kapag i- iyong nakita ang mga kaluluwang naligtas sa kaharian ng Diyos, pamagitan ng iyong mga kaloob at paglilingkod, magagalak kang magkaroon ka ng pribilehiyong magampanan ng iyong gawaing ito. Ang katulad ng kapangyarihang meron ang mga apostol noon ay para sa mga gagawa ng paglilingkod sa Diyos ngayon. Kaya ito po yung ating utang, mga kapatid. Ang utang natin sa Diyos ay yung ating katawan, yung pagbayubay niya doon sa krus na ating pong masdan, ang butas ng mga kamay doon sa malupit na pako. No. Masdan po natin ang kanyang mga paa na iginapos, sinitik, tinik sa punong kahoy, na itong katawan po natin ay ating palagan dahil sa sa pagdurusa ng ating Panginoon dahil sa ating kasalanan ay kanyang inako. Uh, Inako po niya ang lahat at kahangahangang pag-ibig meron ang Diyos para sa atin. Kaya sa Jesus po ay Kristo po ay nahayag. Kaya ano po ang ating gagawin? Ano po ang ating pasasalamat sa ating Panginoon? Natin pong gampanan ang ating gawain doon sa mga taong nawawaglit. Kaya ito'y panawagan po sa bawat sa atin, sa ating nabasa, na tayo po'y humayo sa buong sanlibutan ito, na sana ipangaral po natin ang Ebanghelyo sa lahat ng nilikha ng mga anak na nawaglit. Na sana sa pagbabalik ng ating Panginoon, isa, isa, kaisa po tayo doon at kaisa tayo sa buong sanlibutan ito na gumawa sa paglilingkod natin sa Panginoon ngayon. Kaya itong pong panawagan sa ating mga kapatid, mga kaibigan, sa aking mga followers, sana ating pong pakaingatan ang ating sarili. Ang ating katawan ay templo po ito ng Banal na Espiritu. Kaya binili tayo po ng kanyang halaga. Kaya hindi ba po natin nalalaman na ang ating katawan ay templo ng Diyos? Kaya sa mga nandiyan po sa mga bisyo, nang po dyan po sa nakabulid pa sa kasalanan, sana ay malaman natin na ang Diyos po ay binigyan tayo ng kaligtasan. Binigyan po tayo ng <clears throat> hindi niya po ito pinagkait para sa atin, kundi tayo ang nagmakait. Tayo po ang nagkakait na sa atin po itong ating katawan. Ngunit ito po ay hindi sa atin, kundi ito po ay para sa, sa Kanya. Doon po sa nalipas nating lesson, morning devotional natin kahapon, ay nagmula sa Diyos ang lahat ng ating pag-aari. Uh, hindi po ito sa atin, kundi ating pong pahalagan. Kaya salamat sa Panginoon, salamat sa Kanyang pagdurusa doon sa Kalbaryo sa krus na Kanyang inako ang ating mga kasalanan. Ang tanong po, ano mang ganti, ano pong ganti ang ating gagawin at ihahandog natin sa ating Panginoon? Kaya sa umaga ito, mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga kaibigan, ating pong italaga ang ating sarili na mayroon tayo sa ating ihandog at italaga natin ang ating sarili sa Panginoon. Kaya sa umaga ito, mga kapatid, ako po'y nananawagan at nananawagan din ng Panginoon natin pong isuko ang ating sarili sa Panginoon. Ibigay po natin kung ano man ang ating pagkukulang, pagkasala. Ang Panginoon po ay madaling magpatawad, hindi katulad ng tao. Siya po ay malumo.
at may mahabaging puso. At sana tayo ay bigyan natin ng kahalagahan na mayroon tayo, may binigay sa atin ng Panginoon. Kung wala ang Diyos, wala po tayo. Kaya pasalamatan po natin ang Panginoon sa umagang ito na siya ay nagbigay at ibinuwis niya ang kanyang buhay para sa atin. Kaya itong ating katawan na mayroon tayo ay ating pong italaga sa gawain ng ating Panginoon, ng ating mga sarili. Kaya sa umagang ito, mga kapatid, mga kaibigan, tayo po ay humayo sa gawain ng Panginoon. Makiisa po tayo sa gawain na mayroon dito sa lupang ito, na ang mga taong nawaglit ay magkaroon din ng kaligtasan. Tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa mga langit. Salamat sa mga mensahe na itong aming napag-aralan. Ang utang na natin, mga kaibigan, mga kapatid sa Panginoon at sa buong sanlibutan ito. Pahalagahan po natin ang pagdurusa na mayroon ng Panginoon sa buhay natin, na kanyang inako ang ating mga kasalanan. Salamat, Panginoon, sa umagang ito, sa inyong pag-ibig, sa inyong pagsusumamo na kami ay maligtas. Pwede po aming dadalangin, dadalangin ang lahat ng mga gawain sa lupang ito. Sana ay marami pang kaluluwa madala sa inyong banal. Salamat sa inyong paghahanap sa bawat sa amin. Salamat sa inyong pag-ibig na patuloy niyo ginagawad sa bawat sa aming Panginoon. Kami po ay may utang sa inyo na ibinuwis niyo ang aming inyong buhay para sa amin, Panginoon. Sa umagang ito, aking kong dadalangin na ingatan ang lahat ng mga mahal sa buhay, lahat ng mga kapatiran sa buong sanlibutan ito, sa araw ng Sabat na ito, Panginoon. Ngayong pinakabanal na magpuri kayo at magpasalamat sa inyong dakilang pangalan. At sa umagang ito, Panginoon, sa inyo namin binabalik ang pinapasalamatan ng inyong pag-ibig na kayo'y nabayubay doon sa Kalbaryo sa krus, na aming pong masdan ang inyong mga pa, ang inyong kamay na nagkabutas sa pamagitan ng malupit na pako ay pinako sa inyong mga kamay at sa inyong mga paa hanggang sa kayo'y malagutan ng hininga. Salamat, Panginoon, sa katawang ito na inyong pinaharam, na ito'y aming ingatan, na ito'y tirahan ng inyong banal na Espiritu. Naluwalhatian ang inyong dakilang pangalan. Hindi ang aming sarili ang maitaas, Panginoon. Wala po, wala po kami maipagmamalaki at wala kami maipagyayabang sa inyo. Sa inyo namin tinatagubilin ng lahat, hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay. Isang magandang umagang muli sa ating mga kapatid, na sana ay pagpalain tayo sa mga mensaheng ito.
na ating napa, naba, na, mapapanood at mapakinggan, na sana isipin natin na tayo ay mahalaga sa ating Panginoon. Kaya tayo rin ay magpahalaga sa buhay na meron tayo at sa ating pagbabalik ng ating Panginoon, tayo magsama-sama. Okay, happy Sabbath and pagpalain po tayo sa Panginoon. Thank you for watching and God bless sa ating lahat.